Yan, magandang araw mga ka-DIY. Mag-aayos na naman ako ngayon ng electric fan. Ito, wall fan. Ayan, meron na rin ako naayos na ano nito, ganitong model ng electric fan dati. May video na ako nun. Ano pa nga yun, nagsabay sila, dalawa parehas sila ganito, standard. Ngayon, meron na naman, no? Standard. Standard din. Ayaw din umandar. Ngayon, chichikin natin. Ayan, i-check ko to, kukunan ko resistance. Ayan, pagkalagay natin yan, naka ano yan. Naka-settings tayo sa ohms. Naka-settings sa ohms. Tapos kailangan ipipihit natin sa speed. 1, 2, 3 para malaman natin. O, yan. Ito, wala. Yan, wala tayong makuhang reading. Yan. Yan, ayusin nga natin. Baka dito na naman tayo madali sa ano, puno ng wire. Yan, wala talaga. Dati kasi dito yun, no? Dito yung sira. Kaya ngayon, tatanggalin ko na tong takip. Para maumpisahan na nating ayusin. Dapat niya kasi pag pinapaayos yung mga ganito, kahit yung LC at saka itong ano, pwede na din nadalhin. Minsan yan ang sinasabi ko sa mga nagpapaayos. Ay, ito oh. Patay, matigas. Matigas oh. Yari ito. Sana hindi stator yung sira nito. Sana kung may thermal fuse, thermal fuse lang. Ayan, diretso na natin buksan to. Ay, matigas talaga oh. Kung di ako nagkakamali, yung dalawang ganitong model na inayos ko, ano yung sira nun? Shafting. Shafting yung kung di ako nagkakamali. Parang mahina yung shafting nitong ano na to eh. Ay, hindi sa mahina yung shafting. Ewan ko yung ginagamit nilang, baka sa ginagamit nilang lubrication, yung lubricant. Baka dun sila sumasablay.
Ayan. Ngayon, bubuksan ko dito sa likod para makapag... Buksan ko rin dito sa ilalim para may access ako mag ano. May access tayo mag-tester dito. Ngayon, titingnan ko muna yung ano, yung winding ng speed niya. Kung mayroon tayo makukuha. Ay, mayroon naman. 9, 1. Bali, itong yung wala yung blue. Alam ko ito yung wala. Ayan. Kaya posibleng ano to mga ka-DIY. Thermal fuse. At ang naging dahilan kung bakit nasisira yung thermal fuse, umiinit ng husto yung motor. Uminit yung husto. Pag uminit ng husto yung motor, yun. Kung bumibigay yung thermal fuse. Kaya ito, sa ganitong, yan o, sa ganito katigas na shafting, yan, iinit talaga yung ano, iinit talaga yung motor nito. Ayan, lalo na kung pinaandar pa ng matagal na yung mabagal na yung ikot, tas papaandar rin pa ng matagal. Yun, isa rin yun. Tanggalin lang natin ito para maigalaw natin ng ayos. Gusto ko kasi nakahiwalay ito para pag pinihit-pihit, mabilis igalaw kaysa naman nakakapit dito sa ano niya, sa housing. Yan, bubuksan ko na to mga ka-DIY. Naku, sa likod banda yata. Malinis yung harap eh. Sa likod. Sa likod banda na naman to. Wala, di na mahugot. Kapit na kapit mga ka-DIY. Di mahugot yung ano, shafting. Ayan na. Luto yung likod. Tingnan natin kung makuha natin sa linis. Sa likod yung umano.
Ala na, mga ka-DIY, magaspang oh. Palitan ko talaga to. Yan, magaspang siya eh. Hindi na pwedeng linisin yan pag ganyan. Ayun, may thermal fuse. Bali, okay lahat yung winding niya. Yan, pagdating lang talaga dito sa linya na duman sa thermal fuse, yun ang wala, putol siya. Ayan. Pero pagkatawid, ayan, meron na. So mga ka-DIY, bali ang papalitan ko dito, itong shafting. Shafting tapos bushing. Ayan mga ka-DIY, bali bibili muna ako nito. Tapos yung thermal fuse. Bibili rin ako ng thermal fuse. Bibili na lang ako. Ayan, balikan na lang natin mga ka-DIY. Bilhan ko nito. Ito na mga ka-DIY. Yung shafting ito kinabit na. Oh. Naikabit na ito yung luma. Kaya no, sumasabit yung kuko ko. Kaya pinalitan ko na. Tapos ito, ayan, thermal fuse. Wala akong mabili yung kwadrado, kaya ito na lang, parehas lang naman, basta parehas lang yung value. Ayan, dahil bago yung ano, bago yung shafting, dalawang bushing na yung papalitan natin. Harap at saka likod. Ayan. Ayan, kabit na natin mga ka-DIY. Sa likod lang yung umi-stack up nito. So, obligado tayong palitan yung harap na ano rin. Para pantay lahat. Yan, nakabit na natin yung isa. Tapos ito rin yung harap, palitan din natin. Ayan ako, medyo nahirapang kang magdiin ng ano nito, spring. Yung takip. Ayan, pwedeng gumamit ganito.
Yan, o, diba? Para maikabit lang to ng maayos, para lumapat. Ayan. Ayan, pag hinigpitan natin to, sigurado tayong ano to, lalapat ng husto yan. Ayan, no? Lapat na lapat. O, hindi na tayo mahirapan magtupi ng ano ngayon. Lock niya. Ayan, o, hindi na tayo mahirapan magtupi ng lock. Tayo mahirapan. Tapos, lock na natin. I-lock na natin. Ayan, na-lock na. Yan, pwede na natin tanggalin tong tornilyo. Naikabit na yan eh. Ayan. Ikabit na natin lahat ng bushing. Palitan na natin yung thermal fuse dito. Dito, oh. Kabit natin. Yun na nga, ito oh. Ito yung paa ng thermal fuse. Yung dalawa. Ayan na mga kadetas, ihinang na lang natin. Ano lang, pitik lang na hinang. Ayan. Huwag niyong babaran yung iinitin nyo ng husto kasi napuputol yan. Kaya kailangan lapat talaga yan. Para yung init, ma-absorb niya. Yung kasi yung gamit niya eh. Yan ang gamit ng thermal fuse.
Kailangan na ano niya yung init na absorb para pag sobrang init, pag di na niya kaya, mapuputol na siya. Yan, ihinang natin. Yan, tingnan nyo mga ka-DIY kung anong nangyari dito. Kanina wala tayong makuhang resistance dito, wala tayong makuhang reading. Ngayon, tingnan natin na nakabitan na natin ng thermal fuse, napalitan na. Tingnan nyo. Ay, hindi makita. Yan, tingnan nyo. Yan. Diba? O, diba? Yan. Mayroon na siya. Number 1, number 2, number 3, 0. Yan, bababa yan. Yan, bumaba na. Ibig sabihin, okay na to mga ka-DIY. Mapapaandar na natin to. Kailangan na itali natin ulit tong thermal fuse natin. Yan, DIY, tapos na tayo. Ibabalik na natin to, kakabit na natin. Buuhin na natin siya. Ayan na, naikabit natin mga DIY. Tapos, kagaya nung nababanggit ko rin na pag bagong palit yung bushing, lalo na pag ginalaw mo yon, minsan nawawala sa alignment yan. Kaya pagkalak mo, yan o, matigas pa rin. Yan, huwag kayo mababahala pag ganyan. Ganito lang katapat niya, no? Pokpok, pokpok. Dandahan lang, huwag yung sobrang lakas. Alalay lang, yan. O, lumambot na. Yan. Ganyan lang yan.
Nangyayari talaga yan, lalo na pag bagong palit. Kahit nga pag kinalas mo lang yan, pagbalik niyan, minsan wala na sa alignment. Ayan. Ayan, bago natin buuin, i-testing muna natin. Ayan, mga DIY. 1. Ayan, number 1 yan. Number 2. Number 3. Ayan, oh. Mayroon lahat. Ayan. Tapos ibalik na lang natin to. Buuhin na lang natin to uli. Ayan, mga ka-DIY. Nabuo na natin. Isusubok natin uli para ano na, maibalik na natin sa may-ari. Ayan na, yun na mga ka-DIY. Bali yung pinalitan dito, ano lang, yung bushing at saka shafting, tapos yung thermal fuse. Yung pagsikip talaga ng bushing saka shafting, yun yung ano, yun yung naging dahilan ba't naputol yung thermal fuse. Ano yun, uminit siya ng husto. Buti naunang naputol to bago pa yung stator. Kaya mahalaga talaga pag may ano, importante talaga pag may thermal fuse. Ayan lang mga ka-DIY. Bali, okay na to. Ayan, umaandar na. Number 1 pa lang yan. Ayan.